Hi everyone! Welcome back to Khoonney Lešić YouTube channel. Ayan, nag-video tayo dito sa sasakyan kasi may nangyari nito last September 13. That was Saturday. Yun nga, nabasag yung likuran ng ano namin, sakyanan. May nangyari kasi, hindi naman in-expect din kasi accident lang naman din. Nagtaka kami kasi very early ba may nag-doorbell. No, chinek ko sa bintana muna. At doon may lalaki na, yun nga, nilabas ni Damer. Ano pala siya, parang private hired na ano ba, lawnmower guy dito sa labas sa kapitbahay namin. Siguro may natamaang bato at lumipad yung bato at tumama sa sasakyan, ano, sa glass doon. Kaya ganun. At yung ano ha, hindi mo kayang magalit kasi hindi naman sinadya yun. Tsaka mabait siya. Kasi kung ibang tao yan, pwedeng ano yan ba, iwanan, pwede niyang takbuhan. Pero nag-doorbell talaga siya. Nag-inform siya na ganito nangyari, sorry, but then willing ako magbayad, magkano. Pati ano ha, nagbigay pa ng info kung saan kami magpunta kasi itong glass kasi nito, hindi siya ano, mamadaling mahanap, gawa ng old na siya. So, ano lang talaga ba, hindi siya basta-basta mahanap. Kaya luckily naman, nakahanap naman kami kasi tumulong din siya. And then, dahil ay busy din si Damer, umabot siya ng 1 week kasi after ihatid niya doon sa shop, balikan din, and then busy, diba? So usually weekend, kaya umabot ng 1 week. At dahil nga doon, hindi kami nakapunta ng Busnjaci. Kasi that was Saturday and supposed to be the following day, punta kami ng Busnjaci. Visit sa ano ba, family. Pero hindi eh, may nangyari. Pero wala tayong magagawa eh, nangyari. Hindi naman din sinasadya. Tsaka ano, mabait siya, nagbigay siya ng pera. Sinabi ba kung kulang, magsabi lang. Tsaka lahat, ano talaga, nag-assist siya. And then, nung sinuli na namin kasi may kunting natira, sabi niya, ano daw, very honest daw kami. Natuwa siya sa amin kasi sinuli daw namin. Ganun. Tapos sabi niya, hati daw sila sa ano, hati na lang daw sa tira, 'di ba? Tapos nagwo-work pala siya sa government dito sa City Hall. Sabi niya, anything daw na kailangan namin mga ano, lapitan lang daw siya. No, napakabait, no? Grabe. So, nangyari man ito, pero wala eh. Ganun talaga, accident, hindi naman sinasadya.
So, naawa din ako kasi 'di ba nag-e-extra for additional income. Then, yung damage, mas malaki pa sa kanyang extra, ano, extra niya na ako nakita sa paglo-lawn mower. Kasi weekend eh, may iba kasi na naglo-lawn mower sa ibang mga bahay-bahay ba, mga ganyan. So, yun lang ang nakakasad dun kasi syempre, nakabayad siya. And alam mo yung iba yan, di ba? Tinatakbuhan niya. Sabi nga ni Damer, we're lucky daw kasi mabait yung tao. Sabi ko, tama, di ba? Kasi kung iba yan, naku, tatakbuhan yan.